So ayan guys, ito po ang ano, uh, Alocasia zebrina. So again, uh, natural po siyang uh, tumutubo dito sa atin sa gubat dito sa Pilipinas. So guys, makita mo natin guys na talagang until now guys, ma-amaze ma ma-amaze po tayo sa ganitong halaman kapag nak, uh, nakakita tayo dito sa gubat guys ha. Guys, tingnan niyo po, tingnan niyo po yung guys ang yun niya, yung yung formation ng ano niya. Talagang ito yung Alocasia zebrina. Diba guys?
Hmm.
Ah, sobrang laki niya. Oh. Sa ilalim, ah, wala po siyang ano, ah, is- mag-isa lang siya. Oh, yan. So ito guys ah, itong ganitong halaman guys, ah, again tumutubo lang po ito sa ganitong klaseng area, yung yung malamig. Oo. Pag ano, pag ganito, makita po natin guys na yung pag ano niya, yung pag-boom ng ng ganitong halaman guys, napakaganda po talaga. Para po siyang natural lang po siya na, natural po siya halaman dito sa ating sa gubat.
Hmm.
At the same time guys, diyan po sa unahan guys, meron naman itong maliit. Yan. So kung makita natin guys, uh, medyo maliit po siya guys ha. So again, uh, pag nakakita tayo ng ganitong mga halaman, talagang for me ah, uh, nakaka-amaze po siya.
Para siyang snake.
Oo. Oo, yes. Para po siyang snake plant yan. Oo, tingnan niyo naman yung ano, yung tangkay ng ano. Ito guys ah, di ba? Para po siyang snake, di ba? Ah, naka makita natin guys, boom na boom po siya kasi guys, ah, yung ano niya. Hmm. Again, oo. Then again na itong ganitong halaman guys, pag ano, pag makita uh, sa market, mahal din ito ngayon na yung ganitong halaman kasi ano eh, uh, bihira lang tayo makahanap ng ganitong halaman kasi ito, pag ganitong halaman, dito po natin ito makita sa gubat.